Gaano na nga ba kayaman si Vice Ganda? Ano-ano na nga bang mamahaling sasakyan na nabili niya? Well, yan ang tatalakayin natin ngayon. Una na nga dyan ang Cadillac Escalade. Ang presyo nito ay nasa mahigit kumulang 9 na milyon pesos. Ang Cadillac Escalade ay isang luxury full-size SUV na kilala sa kanyang malaking sukat, marangyang interior at malakas na performance. Sunod sa ating listahan ay isang Rolls-Royce Wraith. Ang presyo nito ay tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 20 milyong piso. Ang Rolls-Royce Wraith ay isang ultra-luxury na sasakyan na kilala sa kombinasyon ng kapangyarihan, karangyaan at advanced na teknolohiya. Pangatlo sa ating listahan ay ang isang Hummer H2. Ang presyo naman nito ay nagkakahalaga ng 4 na milyong piso. Ang Hummer H2 ay isang high-performance SUV na kilala sa robustong disenyo at off-road capabilities. Pang-apat sa ating listahan ay ang Ford Mustang GT. Ang presyo naman nito ay nagkakahalaga ng 4 na milyong piso. Ang Ford Mustang GT ay isang mas mataas na variant ng Mustang na nag-aalok ng higit pang lakas at performance. Ang panglima sa ating listahan ay ang Lamborghini Urus. Ang presyo naman nito ay nagkakahalaga ng 15 milyong piso. Ang Lamborghini Urus ay isang luxury SUV na pinagsasama ang pagganap ng isang supercar at ang versatility ng isang SUV. Ang pang-anim sa listahan ay ang Ferrari GTB. Ang presyo naman nito ay nagkakahalaga ng 21 milyong piso. Ang Ferrari GTB ay isang high-performance sports car bilang kahalili ng Ferrari Italia. Ang pangpito ay ang BMW 735i. Ang presyo naman nito ay nagkakahalaga ng mahigit kumulang 9 na milyon pesos. Ang BMW 735a Pure Excellence ay isang luxury sedan na may modernong features tulad ng touchscreen dashboard, wireless connectivity, wireless charging, at Bowers at Wilkins sound system. Mayroon itong anim na silindro na gasolina engine para sa smooth na takbo, adjustable leather seats, at ambient lighting na maaaring baguhin. Kasama rin sa features ang glass sunroof, voice command system, at trunk na maaaring buksan gamit ang kick function.
Ang panghuli nga sa ating listahan ay ang Tesla Cybertruck. Ang presyo naman nito ay tinatayang nagkakahalaga ng 17 milyong piso. Kamakailan lamang ay spotted si Vice Ganda gamit ang isang Tesla Cybertruck. Ang futuristic na electric vehicle na ito ay isa sa mga unang nakita sa Pilipinas at naging usap-usapan sa social media dahil sa kanyang pambihirang disenyo at mataas na presyo. Sa sobrang yaman niya, halos lahat ng mamahaling sasakyan nasa kanya na. Hindi pa kasali dyan ang binigay niya sa kanyang mga ex-boyfriend. Ikaw, anong sasakyan ang gusto mong bilhin?